Hi guys! Welcome back ulit sa aking munting tindahan. For today's video ay share ko na sa inyo yung bill ko sa ilaw after one month para malaman natin kung talagang malakas sa kuryente yung napunta sa aking freezer ng Aice Ice Cream. So bago yan guys, gusto ko muna mag-shoutout doon sa pamangkin ko na taga Palawan. Ayan, nagpadala siya sa akin ng kasoy. Ayan, shoutout kay Kim Ramal, shoutout. At sa mga apo ko na si Maki at si Zoe. Nakalagay dito Mama Ne. Ang palayaw ko sa Palawan ay Nene. Ayan. Ito ang kasoy namin. Ito yung product namin sa Coron, Palawan. Kasi guys, dumating yung ate ko galing sa Coron, Palawan. So dinalhan niya rin ako, yung ate ko, iba pa ito, ng mga kasoy. Yung binigay niya ay pinamigay ko na dito sa kahangga namin. Para makatikim naman sila ng product ng Coron, Palawan. Pero ito, akin to. Ubusin ko to. Meron ditong may ano, yung arnibal, yung may asukal. Pero ayoko nun. Gusto ko itong plain lang. Ito yung toasted lang. Maraming gawaan sa amin ng ganito ng kasoy. Bata pa ako, nanonood na ako kung paano nila ginagawa at sobrang hirap niyan gawin. Kaya medyo mahal-mahal din yung presyo niyan. So, ayan. Ayan guys, nakita nyo naman sa video na na-arrange ko na yung laman ng ref ko, ng bagong Condura ref ko. Pero huwag kayong mag-alala, baka mag-comment kayo, sobrang dami ng laman ng ref ko. Bago ko yan guys nilagay, sinunod ko yung sinabi sa akin na huwag biglain. Yung freezer ko guys, nakadalawang pabuo na ako ng yelo doon, tigi isang layer lang. Tapos yung baba naman guys, yung mga nilagay ko doon lahat, yung baba saka sa taas, nanggaling na yun sa mga dati kong ref. Yung laman ng ref ko na luma, doon ko isinalin, kaya malalamig pa yun. Kaya hindi mabibigla yung ref ko kasi malalamig pa yung inilagay ko doon. Ganon din yung mga frozen products ko, mga frozen pa yun. Kaso nag-video-video nga ako, kung mapapansin nyo doon sa video ko, Na-defrost na yung freezer. Nagtutulo-tulo na, nagmo-moist na kasi <laughs> nagba-vlog nga ako. Yan, habang ina-arrange ko doon, may video-video kaya matagal ko na-arrange. Pero ngayon guys, matigas na yung laman ng freezer. At sobrang lalamig nung laman na soft drinks. Minsan nga giniginaw ako pag kumukuha ako ng soft drinks eh. Ngayon guys, natanong ko kay Sis Charlene Castillo at kay Sis R B Garcia T V. Shout out sa inyo mga sis. Ayan. Yung kasing sa baba guys ay nagyayelo din siya. Diba si Net nung uh, nag-deliver, nasa highest temperature yung ref bago nila iniwanan sa akin. So nung napansin ko nagyayelo na siya, binabaan ko siya sa three. Pero nagyayelo pa rin yung sa baba. Sobrang kapal ng yelo niya. Minsan yung puwitan na nakadikit doon sa yelo ay nagyayelo na rin. Sobrang lamig talaga ng ref guys. Pati yung Red Horse, sobrang bilis niyang maglamig. Ngayon, tinanong ko, uh, natural ba yon? Kasi kung hindi, uh, itatanong ko, magko-complain ako, ba't ganun? <laughs> Pati sa baba nag-freezer. Pero okay naman, uh, maganda rin naman yung ganun para sobrang lamig din sa baba. Pero natural daw yun, sabi ni Sis R B Garcia T V. Pero sa kanila daw, nakaset lang sa two. So ngayon, ginawa ko, after ko malaman na nasa two lang ang temperature nila, sinet ko na rin sa two yung akin. Sobrang dami ko guys na ilagay na soft drinks doon. Kung mapapansin nyo sa isang klase ng soft drinks, lima yung nilalagay ko. Kasi minsan merong barkadahan dito na pumupunta, galing basketballan, galing kung saan. Pag lima sila, pare-pareha sila ng soft drinks. Ngayon, kung tatlo lang, dalawa lang nakalagay ko, eh di hindi masusunod yung gusto nila. Gusto ko kasi lahat ng gusto ng customer na bibigay ko. So napagtanto ko, kahit gano'ng kalaki yung freezer, kung marami kang panindang gusto mo ilagay, kulang pa rin yung space. Hindi ko pa nailagay doon yung ibang flavor ng juices. So ngayon, ilalagay ko na lang siya doon, yung ibang items ko sa loob. Para kahit papano, pag nangailangan ng malamig na ganong item, ay may malamig. Katulad guys ng one point five, tig isang piraso lang yung nailagay ko dito, yun lang ang nagkasya. So maglalagay ako doon sa luma kong ref ng paisa-isa din, para kunwari may mga party, gusto nila ng tatlong one point five, meron akong mahuhugot na malamig doon sa loob. Ano? So ngayon guys, uh, isi-share ko na sa inyo kung magkano yung bill ko. Ayan, na-share ko sa inyo noong nakaraang buwan na ang bill ko ay two thousand six hundred eighty pesos. So nababaan ako noon kasi two thousand four hundred lang ang sinundan noon nung wala pa akong freezer na uh, sa ice cream. So kasi ang in-expect ko nga four thousand na magiging bill ko. Ngayon guys, ang bill ko ay tchadan! Ang bill ko ngayon ay nagkakahalaga ng three thousand six hundred thirty-four pesos. So tumaas siya ng nine hundred fifty, almost one thousand na. Pero dahil ako'y tumatanggap din ng bills payment dito, alam ko na nagtaasan yung mga bill ng mga customer ko. Nagtataka din sila, ganun din, tumaas nga. Yung sa biyanan ko, dating wala pang isang libo o kaya one thousand, naging one thousand five hundred. Although, nagamit nila yun nung may mga party dito, kasi dalawang beses na nga nag-party dito sa biyanan ko.
Tapos nag-, gumagamit din siya ng aircon. May aircon pa yun guys sa one thousand five hundred. Pero ilang days lang yun nila nagamit kasi nga may bisita. So eto, ina-expect ko siguro kasali din ako sa apektado ng mga tumaas na bill. At isa pa guys, may mga bisita akong dumating nung nakaraan. Dumating yung mga pamangkin ko. Siyempre, pag dumating yung kamag-anak mo, ekstrang electric fan, ekstrang ilaw, pag ano, pag pupunta sila sa C R, mag-iilaw sila. Yun. Bu-, dalawang batch ang dumating na bisita sa akin. Dalawang batch galing sa Maynila at saka ngayon nga yung pumunta yung ate ko galing dito sa Coron. So dalawang batch sila pero hindi sila magkasabay. Uh, nauna yung taga Maynila tapos yung taga Palawan na ate ko. So expected ko na talaga na tataas. Tapos ito pa guys, ang isa pang nagpataas ng kuryente, naglagay yung asawa ko ng pulpulan sa likod. So yung ilaw nun sa gabi umaabot hanggang alas dose ng gabi. At yun din, kaya ako'y ngayon pabulong, baka naririnig nila. Kung maririnig nyo may nagsasargo, diga. Yun, yun ang dahilan minsan kaya minsan ay hindi ako nakakapag-vlog kasi naririnig nila ang vlog ko. Tulad nga ng sinabi ko sa inyo, hindi ako bulgarang nagba-vlog dito. <laughs> Pasikreto laang. <laughs> Kasi nahihiya ako. So, iyan. So, yun nga, yan ang update ngayon sa kuryente ko. Hindi naman siya sobrang taas. Nakukuha ko pa rin yung uh, tubo ko sa ice cream. Yun nga, expected ko na nga talaga siya na magtataas dahil marami kaming idinagdag. Mayat maya kami nagluluto sa air fryer, nagble-blender, kasi nga may bisita, gumagawa ng shake, kasi nga may bisita, gumagawa ng kung ano-ano dyan, kasi nga may bisita. Marami kami nagagamit na outlet. Tapos ngayon guys, itong ref na to ay sakto dumating na nga uno ngayong buwan. Kaya alam ko yung madadagdag sa ano ko, sa konsumo ng ilaw ko. So ang gumagana ngayon sa akin guys, dalawang ref, yung malaki at maliit na luma, tapos yung freezer ng ice cream, saka yung freezer ko maliit na chest freezer dito sa likod. Yung chest freezer ko sa likod, dahil nga nilagay ko na dito sa bago kong ref yung mga frozen products ko kasi mas madali siyang hanapin doon. Sisilip ka lang sa ilalim, makikita mo kung na, kung na, saan nakalagay yung gusto mong kunin na frozen foods. Hindi katulad dito sa chest freezer, ay hahalungkatin mo pa yung pinakailalim. Kaya laging naka-plastic yung aking mga frozen foods doon para isang buhatan na lang pag meron akong kukunin sa ilalim. Tapos pag tinaas ko yung aking plastic, sisilipin ko na lang kung saan ko dudukutin yung frozen food na gusto kong kunin. Iyan, ang laman na lang niya yung mga pang-ulam namin. Yung mga ginagawa kong yelo na nabubuo ko, nilalagay ko dyan. Kasi pag dyan ka guys nagbuo at nagdikit-dikit siya, mahirap tanggalin. Kaya doon guys sa nagpaplanong bumili ng chest freezer, alamin nyo muna kung anong ilalagay nyo. Mas maganda talaga yung upright na freezer. Mas madali siyang kunin yung produktong gusto nyo. Mas madaling maglagay ng yelo, mas madaling kumuha ng yelo, mas madaling hanapin yung mga gusto mong hanapin. Hindi katulad sa chest freezer. Mas maganda siguro siya doon sa mga, uh, kunyari pare-parehas na produkto katulad ng manok, ilalagay mo lang ng ilalagay, tapos di mo na kailangan maghanap. Kasi yung mga frozen frog, Products. Kasi yung mga frozen products guys, magkakaiba yun. May hotdog, may tocino, may mga longganisa. So magkakaiba. Kaya, ang, ano, mangyayari, maghahanap ka talaga na maghahanap kung anong gustong bilhin ng customer. Kaya ang sinasuggest ko sa inyo, kung yung mga produkto nyo ay uh, yung hanapin, mahirap yung chest freezer. Kasi ano talaga, kakalkalin mo pa yung ilalim pag di mo agad siya nakita sa ibabaw. So yung mga frosty ko, dito ko inilagay yung mga ice cola, uh, Jolly, dyan sa chest freezer ko nilagay sa luma. So malaking tulong din siya at matipid din naman siya sa kuryente, kaya nandyan pa rin siya. Diyan ko nilalagay yung mga buong yelo para kung may bumili ng maramihang yelo, kunyari may party. Pag mayroon kasing inuman guys, sobrang lakas ng yelo, mayat maya sila bumibili. Lalo na pag sabay-sabay. Kaya kailangan ready ka lagi na may ipon na yelo. Ano, hindi lang coins ang iniipon ngayon, pati yelo. <laughs> So hanggang dito na lang guys sa video ito. Salamat guys sa inyong panonood. Sa hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe guys sa aking YouTube channel, Liezel Domdom. Salamat guys, ingat, bye-bye. Happy selling, sana hindi umulan at tunay namang napakabanas. Ayan, bye-bye.